Hello, iya mangali kita makara guys sa baybay, no. Pag medyo mahina gid ang makara ro Boracay. No.
Oo, manaw. Hatid natin si Mami sa
Bisan temprano pa man do oras pero singkirete itaro tawo gid agid. Iba gud taro Boracay makaron guys. So iya malang da banda sa station to. Pero mas abo pa ro commissioner kaysa sa kaysa sa ano, bisita. No, kita niyo ron guys, di nga pungko nga no. Pagdating sa atubang aron. Ano na sanda mga commissioner. Ngani makaray abo paro abo paro mga commissioner kaysa sa ano, bisita gid. Bali daya gali nga ray ano, ah, boundary ra it ano, Station two, Station two, Station three. Bali di karagi lang do medyo abo-abo ra tawo pero gat tinikang malang ra.
Okay na.
Ag mga lokal. Kaya kabubaho gid ro kinaibahan dati it ano. Dating Boracay agro makarayang matawhay, no? Ano ra?
Ang daming, ang daming
Ah, kat ano raw kaning Henann Resort buffet. No? Pero ano nga buffet oh. Oh, sanda. Puro gilang imo makita kara ano? Ah, gatikang. Yun. Ani ay kailangan niyo aksyonan da it mga atong gobyerno iya sa, sa Boracay, no? Eh, dahil medyo lubog ro Boracay makarsing kiri. Abong establishment nga lugi makaran. So bali abo gali maka nagsirado nga mga establishment. So bukon gid it manami makaron. Ay sayod nyo ro sambilog pang problema guys it uh, iyang isla hay ro do ano do kala ko nag-agi di karayan sa kinahinay magtikang ro mga tawo na sa babaw-babaw. Do problema gali guys iya sa isla nga ra hay ro mga gobyerno, no, ay masyado nga maarte. Aga Abong ginasukot kung magsugod iya. So dapat doon gid bag-uhon nanda gud magbalik ro sigla it Boracay, no. Ay di ibang bisita biyahe sa ibaw ang lugar gaagto. O ito sanda gaagto. Bisan hambaeon pa natong manami iya. <coughs> Pero sa kaabuon it anang requirements, kaabuon it anang nabayran hay medyo gaatras yagi sanda dahil sa kalisod man. So do yun, do masakit. Do masakit makaron. Masakit-sakit kita makaron ron. Ag abi ninyo hay abo-abo ta makara nga nagaano. Abo-abo ta nga nagaano iya makang mga negosyante, mga lugi dahil siyempre wat bisita. Do iba gasirado, do iba hay ginabuhinan dugis. Do anda nga staff para lang ma-survive. So shout out lang una sa mga may mga buot nga kung hamat nagmakararaya. Kung tutuusin guys, bukon makarat off season dapat dahil ber month yun day. Galing lang ay sa sobrahan it kaarte it atong mga mataas iya ay di na natatabo guys. Yan ay ako maagi sa baybay ho. <coughs> So doon yan guys ang mamba guys. Bisan ako nga ning amo guys ay nagaano eh. Nagalitik anang ugo dahil sa makara. Kuno at action man na government hay wa gid. Ah, bali do Boracay hay masigla lang gid kung kaabo-abo gid nga tawo nga maagto. Like before nga bisan bukon it bisan bukon it season hay abo-abo ta gihapon do tawo kaysa makara. Mas abo pa ngani ro commissioner makaron kaysa sa mga ano guys, kaysa sa mga bisita. Pero siyempre kapangita sa kwarta. So bisan ano lang anang obrahon. Ah, para makakita man bisan singkire eh sige singkire makanugis eh. So do yan guys no. So akong maano makara. Gin vlog vlog ko malang ra eh, medyo kaugot kita makaraya nga sistema. Oh. Doon dapat abo-abo tarong tawo guys oh. Mas abo par gwardiya. Ano puro gwardiya ro no. Ay nako. Masakit nga katotohanan. So thank you for watching guys. Sana guys ay naintindihan niyo ang nahambal ba sa mga politiko na, ang mga kurap. Uh, well done kinyo tanan. Ayusan niyo inyong trabaho. Bye guys.